Hi guys! Good morning everyone! Welcome to my YouTube channel from Tatay Gimmy, Libreng Taho. So guys, nandito tayo ngayon sa tulay ng Ayala, Ayala Bridge. Dahil nga po galing ako ng Mandaluyong, dito ako bumababa. So ayan po yung ating kabataan na ating bibigyan ng taho. You please just subscribe to my YouTube channel. At sana patuloy nyo pong panoorin yung vlog ni Tatay Gimmy para maging patuloy po tayo makapagbigay ng tulong sa kabataan na nag-aaral. So tara, samahan nyo ako. Atin silang bibigyan. So pwede po sila magbayad, pwedeng hindi. Just subscribe lang po to my YouTube channel.
Ano, bilis bang galaw siya after. Ay, hindi na kaya. Hindi pa kasi. Ano nangyari? Ha? Wala na. Ewan ko, basta. Ano?
Sorry, masarap. Joseph, ano yung post na Ah. Thank you po. Ano, ano tayo?
Ano, ano po masasabi nyo sa bigay ni Tatay Gimmy, libreng taho?
Thank you po. Thank you po.
Thank you po.
So,
Subscribe po kayo.
sana panoorin nyo po yung aking mga video at tapusin nyo lang po, huwag kayo mag-skip sa mga ad. Patuloy lang po tayong lumaban sa buhay at mag-aral po kayo ng mabuti. At huwag muna yung mga boy kasi yung boy nandyan lang.
<laughs> Huwag ka muna naman lalaki, Joseph.
Huwag muna yung huwag muna yung mga girl kasi yung girl nandyan lang. Kailangan magtapos muna tayo sa pag-aaral.
Opo, tama. And thank you po.
So, hanggang dito na lang po. Mabuhay po kayo.
Thank you po sa blessing.
God bless po.
Masarap po yung taho.
Salamat. Salamat.
Thank you, sir.